Woo! Hanggang one sixty na ako mga amigo. Hindi ko na kaya. <laughs> So mga amigo, Happy New Year sa inyo! Ito yung unang video natin ngayong taong twenty twenty-five na mga amigo. Yeah, take twenty twenty-five na. Tapos magbe-birthday naman tayo. Dagdag edad na naman mga amigo. So bagong taon, bagong pagsubok naman yung ating haharapin. Pero yun nga mga amigo, huwag mabahala dahil panigurado, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya natin yan. Siyempre, pinagdaanan natin yung mga last year eh. Kaya ano pa kaya ngayong parating na, ano pa kaya ngayong twenty twenty-five ba? Panigurado mas magiging matibay tayo mga amigo. Kaya naman sa inyong lahat, Happy New Year sa inyo mga amigo. So ito mga amigo, bagong taon, unang uh, upgrade natin. Upgrade ba? Oh, upgrade siguro to. <laughs> Unang upgrade natin sa ating Yamaha R three na si Bloody. Papalit tayo mga amigo ng ating kadena. Whole set yan mga amigo, kadena, tsaka yung dalawang sprocket. Kaya samahan nyo ako mga amigo sa ating uh, vlog for the day. Punta tayo ng Yamaha Dawis. Tara, let's go. Ito mga amigo, malapit tayo sa Yamaha Dawis. Pero hopefully bukas lang, no? Kasi ngayon ay February two. Ah, bukas amigo, bukas sila.
Nako, kaso punuan sila. Ah, full tank ah. Full tank. Full tank mo, full tank. Daghan mo.
Oh, dagdag. Oh, kon ba? Napay next sunod.
Uh, mga magpaano nung ko ang change sa uh, kadina kag sprocket?
Magpalili.
Magpapalit pa, palit.
Ah, balisdan.
Ah.
Ah, naa pa man. Unya, break time. Mag-aulat ka, o nang kailan ka, balik na lang niya. Uma pa dito.
Mga what time balik?
Mga ala una media.
Alaw na? Sige, balik lang ko alaw na. Mga pila na sa amigo, magpapalit ko kan.
Ah?
Magpa-change ko kadina kag kane, sprocket sprocket. Pila bayad?
four fifty.
Ako na whole set na. Whole set na.
Sprocket, drive change sprocket.
four fifty. O, sige. Balik lang amigo. Mga alaw na. O, sige. So yung mga amigo, dito tayo sa Yamaha Rineless Dawis. Mga amigo, yung mga motor nila oh. Mga amigs, ubos yung motor nila. Grabe, lakas talaga mabenta dito sa Yamaha Rineless Dawis. Tsaka yung blow din natin, andito na po yan. Nag-aantay na lang siya doon sa dalawa na yan, kung sino yung mauna. So yun mga amigo, no, papalit tayo ng ating sprocket sa rear tsaka sa front. Tapos yung ating uh, kadena mga amigo. So whole set po yan mga amigs. So yung mga amigo, isalang na po yung ating motor. Yan. Yung mga amigo, baklasa na. Ito mga amigo yung ilalagay natin yun. Yun, oh, gold oh. Tsaka yung kanyang uh, front na sprocket. Tsaka yung kanyang, uh, ito yung rear. Yan. So stock pa rin yan mga megs. Iba lang yung brand. Ito mga amigo yung ating uh, unang upgrade ngayong twenty twenty-five. Ah, hindi, hindi ko alam kung upgrade ba to, upgrade ba to or nagpalit lang. At yung mga amigo, natanggal na yung gulong natin. Yun, no. Laki ng gulong natin mga amigo kasi one fifty by seventy yan. Right. Siyempre, papalitan natin mga mix. Tanggalin natin yan. Sarap ang malengke dito sa may Dawis mga amigo. Dami mga preskang isda. Ito yung ano nila eh, yung parang uh, port nila dito sa may Dawis. Ganda ng panahon. Ito yung sprocket natin mga mix. Zoom tayo. Yan, bali ano yung mga amigo, uh, stock pa rin yan. Um, ano ba to? forty-three, four, ah, hindi. Ano ba to? Ah, yan, forty-three teeth. forty-three teeth, tapos five twenty, tapos yung stock natin na uh, fourteen, uh, fourteen teeth. Ayan. Kulay itim mga amigo para hindi na tayong dumi.
Yun, salpak. Saktong-sakto mga migs. Plug and play lang. Ito pala yung ating uh, kadena. Ayan. D I D Professional Motorcycle Chain. So, O-ring yan mga migs ha. At syempre, uh, heavy duty na po ito. So, kung gusto niyo ma-avail to, uh, nasa uh, comment section yung uh, link nito mga amigo. So, Shopee lang din po ito mga migs. Pero heavy duty. So, tinatanggal lang mga amigo yung ating uh, front uh, sprocket.
Ha?
Ano lang?
Asa?
Kani.